Good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayan dyan sa iba't ibang panig ng daigdig. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Manggugulo na naman tayo. Ang walang kakwenta-kwentang vlogger sa balat ng lupa. <laughs> Aalingaw-ngaw na naman sa inyong mga cellphone at sa inyong mga T V screen. Meron tayong mahalagang pag-uusapan ngayon, mga kababayan. Mahalaga ba ito? <laughs> Parang hindi naman. <laughs> Yung bago tayo magsimula ay babatiin po muna natin ang ating mga kababayan na patuloy po na tumatangkilik, nanonood at nagtitiyaga sa ating channel kahit na tayo ay nanggugulo lang at wala tayong kakwenta-kwentang vlogger. Pero nanonood pa rin ang ating mga kababayan sa atin. Hello po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagtitiyaga sa amin. At syempre may babatiin din po kami. Ang amin pong naging uh, destinado po dito sa aming uh, lokal na napunta na po sa ibang bansa at nanonood po sila sa atin. Ay binabati po namin ang kapatid po na Glenn Mergas at ang kanila pong may bahay dyan po sa lokal ng Invercargill, distrito po ng uh, New Zealand South. Ayun. Tama po ba yung pagkakabigkas ko? Ayun. At uh, yun nga mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, mayroon po tayong um, mahalagang topic ngayong umaga. Mahalaga po ba ito? <laughs> Ito po kasi ang dami po ang nagulat at nagulantang, hindi makapaniwala, katulad po ng ating kilala o isang kilalang entrigera, <laughs> isang broadcaster, newscaster na medyo intrigera, eh hindi sila makapaniwala ang pagkapanalo po ng ating newly elected Senator Rodante Marcoleta. At mamaya po, mamayang hapon po, ay manunumpa na po sila at magiging isang ganap na na senador ang ating uh, kapatid na Rodante Marcoleta. Palakpakan naman po natin yun. At syempre, uh, big congrats po, Senator uh, Dante Marcoleta. Yun. Eh, pero hindi po siya kasi ang pag-uusapan natin ngayon eh. Medyo <laughs> nabanggit ko lang po yun. Aabangan natin at uh, tingnan natin kung makakapag-live po tayo mamaya, mga kababayan. At uh, subukan natin na makapag-live dyan sa gagawing uh, panunumpa ng mga itatalaga at nanalong mga senador sa ating bansa. dose po yan, mga kababayan.
Eh, pero ang pag-uusapan natin, yung dalawa dyan sa dose na i- ito'y dalawa din na hindi inaasahan at hindi rin po mapaniwalaan ng iba na kung papaano nakalusot ito, kung papaano sila nanalo sa nakaraang twenty twenty-five midterm election sa senatorial race, mga kababayan. Sila po ay walang iba kundi si Wow, Dagat. <laughs> Wow, Mustasa. <laughs> Yun, si newly elected Senator Kiko Pangilinan at saka si newly elected Senator Bam Aquino. Ayan, ang dami po ang nagtatanong kung bakit o kung paano po nanalo po itong mga ito. Meron pong analysis ang saganang mamamayan tungkol po dyan, mga kababayan, at hindi po kami, kundi siyempre, eh, kukuha tayo ng, uh, kukuha tayo ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaan, matapat, matapang. Eh, walang iba kundi po ang Net twenty-five sa programang Saganang Mamamayan. At bago ko po pala ipapanood po sa inyo, lagi po kasi akong binabati po dyan. Pagka tayo po ay sumasagot sa Vox Populi nila Kuya Jen, uh, Kuya Benny at saka Kuya Nelson, eh lagi tayo nababanggit po dyan sa Saganang Mamamayan. Eh sinasamantala ko po ang pagkakataong ito para batiin naman po sila. Kuya Jen Subarjaga, <laughs> magandang araw po sa inyo, Kuya Benny Antiporda at saka si Kuya Nelson. Eh salamat po, salamat po sa lagi po ninyong pagbabanggit ng Jas Vlog na walang kakwenta-kwentang vlogger sa balat ng lupa. <laughs> So hindi na natin patatagalin mga kababayan, pero bago natin i-play yung video, eh nakikisuyo po kami. Eh kung okay lang naman po, eh paki-like, subscribe, at paki-hit na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ia-upload po natin sa mga susunod na mga pagkakataon. Hindi na natin patatagalin mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ito po at uh, sabay-sabay po nating panoorin itong video ito.
No?
Oo.
Alam mo, eto ha, maniwala man kayo. Bakit nanalo si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan?
Alam mo, yan na, marami nagtatanong din dyan. Ha?
Mm.
Ako yung Bam Aquino, Sa mga kabataan talaga, ano, yung Gen Z talaga.
Mm, yung Gen Z, yung Gen Subarjaga.
Ayan, yan, yung grupo namin.
Yan. <laughs>
<laughs> Ay, yung grupo namin, makapagsasabing malakas talaga yung Bam Aquino. Tsaka nag-concentrate sila sa ano ha, mga campuses.
Mm. Yung mga campuses, yes.
At saka yung campaign nila sa social media, alam mo, laking tulong kay Bam nun ha.
Mm.
Kasi di ba dati mga bata, eh, ayokong bumoto diyan, wala na. Pero dahil sa campaign nila sa social media tsaka sa mga campuses, ang maraming bagong botante ang lumabas at isinama sa listahan, Bam Aquino.
Mm. Mm. Mm-hmm.
May mga kakilala ako na mga, kasi tsaka si Bam Aquino, pag nakita mo, kala mo batang-bata eh.
Yun. Mm.
Di ba?
Mm.
Parang hindi kami nagkakalayo eh, di ba?
Oo, oo.
Pa, pa,
Eh, ano, pagkakahawig nga kayo eh. Malayo nga lang. <laughs>
<laughs> parang magka, magka, magka-age bracket lang kami eh.
Oh, yeah, yeah, age bracket yan, oo.
Uh, pero yung Kiko, yun ang doon ako, uh, yun ba, yun ba nakatulong sa kanya?
Uh, yung Kiko, dagat. Yun na nakatulong sa kanya.
Wow, dagat.
Wow, dagat, di ba?
Tsaka yung hihigop ka ng sabaw na hindi sumayad yung nguso mo sa sabaw, ano?
Oo. <laughs> Na, alam mo, mga bagay niyan, may, alam mo, in this whole world, laging meron tayong tinatawag na advantage and disadvantage.
<laughs> Oo. Aha.
Kaya wag niyo minusin yan. Dagat.
Yun.
Wow, dagat. Alam niyo yung wow, dagat na yan.
Yun.
Again, nakatulong din sa kanya yan in a way.
Ang rekomendasyon nga sa kanya ni Nelson, tindigan na niya yung issue na yun eh.
Hmm.
Di ba?
Oo, tindigan mo na.
Tindigan na.
Oo, bigyan mo ng malasakit ang ating karagatan dahil yan ay uh, matagal nang nalalapastangan.
Oo.
Di ba?
Yun, isa yun.
Okay.
O kaya pagdating mo ng...
Ngayon, ang tanong, ibabalik na naman natin uli.
Pag, oo.
Bakit talaga nanalo yung dalawa?
Putulin ko po muna doon mga kababayan. Ito yung susubaybayan po ninyo ha. Bakit nanalo po yung dalawang yan? At hindi talaga makapaniwalang marami kung paanong nakakuha ng maraming uh, boto itong dalawang ito, mga kababayan. Excited na po ba kayo kung bakit? Ano dahilan kung bakit nanalo yung dalawa? Si newly elected Senator Kiko Pangilinan at saka si Bam Aquino. Tuloy natin ang video. Pakinggan nyo mabuti at huwag kayong aalis. Let's go!
O bakit nga? Ano, anong analysis mo?
Hindi sila nakipag-away.
Ah, oo nga, no.
Hindi sila bumabanat.
Hindi sila sumangkot do sa laban ng Duterte, ano pa man, no?
At, uh, oh, at administrasyon.
At saka, tama, tahimik sila sa issue ng Duterte, ha?
Tahimik sila. Yes. Ang ginawa nila, nagsipag, nagtrabaho, nagpaliwanag kung ano ang kanilang mga plataporma.
Oo nga, no? Oo. Oo. Oo nga.
Oh, kaya napakagandang tingnan, no? Alam nyo, dito sa atin, kailangan natin purihin yung tama ang ginawa eh.
Oo.
Gaya ni Bam Aquino, ha?
Oo.
Kanina nakarinig ako ng interview niya. May nag-interview sa kanya eh, yung intrigera.
Oo.
May isang intrigerang nag-interview sa kanya kanina.
Oo.
Ano ho ang stand ninyo dito ho sa uh, impeachment at kayo yung magiging uh, senator judges.
Senator Judges. Oo.
Ano stand ninyo? Well, sabi niya, I will decide based sa evidences.
Nako, ingat. Ayun. Nako, muntik na sa dun, ha? Bait yun.
Oh, based sa evidences.
Oo.
And of course, sabi niya, hindi ako magdidesisyon dahil sa partido, dahil sa tao, ibabase ko lahat sa ebidensya.
Aha. Ayun.
At lalong-lalong hindi ako magdidesisyon na base sa ibibigay na kapalit sa akin, na merong ibibigay sa akin para yun ang maging desisyon ko. Hindi ako papayag.
Ah, ba't ina-expect mo niya may bibigay daw?
Uy, hindi, merong ganun eh, di ba?
Ah, ganun ba? May mga...
Oo, oh, may ganun. <laughs> Nakita mo, hindi man niya diretso sinabing nagkabigayan.
<laughs> may, may bigayan ba yun? May bigayan pa. May bigayan pala dyan, ah.
Hindi, nakita mo, hindi man niya sinasabing direkta.
Oo.
Eh, alam natin na merong bigayan. Sa House, di ba, nangyari daw yan?
Oo, oh, ewan ko lang.
Oo.
May mga offer daw sabi.
Oo.
Pero hindi ko lang alam kung may nagkatanggapan.
Oo.
<laughs> Special offer ata yun eh.
<laughs> Hindi. Maraming tanggapan doon.
Ay, oo, maraming tanggapan.
O, tanggapan ng mga kongresista. Ang dami.
Oo, oo, oo.
Ako, meron nga akong punong tanggapan eh.
three hundred, ano yan, three hundred seventeen congressman ang kanya-kanyang tanggapan doon.
Yun.
Yun, no.
Punong tanggapan ng mga kongresista. <laughs> So, yun yung nakikita natin na talagang base na nakita mo, hindi sila napansin.
<laughs> So, yun ang ano ha, yun ang, oo nga, no. Tama, tama ka. Oho.
Hindi sila napansin na hindi sila naging threat.
Oho.
Hindi sila binanatan, hindi rin sila bumanat.
Oo.
Ang ginawa lang nila is, yes, di sila nakisawsaw sa issue ng Duterte.
Hindi sila, hindi sila nakisawsaw sa issue ng Duterte, no? Oho.
So with that, nakita mo ang bilis ng pagkapanalo nila.
Oo nga, no?
And I hope uh, this will serve as a lesson.
Akala ko nga ako yung Kiko Pangilinan, akala ko tapos na ang political career niyan eh.
Mm.
Sa nangyari sa mga nakalipas, ha?
Mm. Oh.
Ay, pero ngayon, bigla siyang bumawi.
Well, uh, in fairness naman kay Kiko, eh, marami rin naman nagawa yan, no?
Di ba? Oo. Ah, well, oh.
Sa Senado, nung uh, kasalukuyang senador yan, and of course,
Pero nawala na kasi yung Sharon Cuneta Magic eh. Dati, di ba? Sharon Cuneta Magic.
hindi, ngayon babalik ang Sharon Cuneta Magic.
Ah, ganun ba?
Oo, kasi pumayat.
Hindi totoo?
Sumeksi na uli.
Hindi totoo.
Oo, pumayat.
Hindi ko huli, hindi ko huli nakita si Ate Shawie eh.
Oo. O kaya babalik ang ano, babalik ang uh, Shawie Magic.
Wow! Go. Tagahanga ako niyan. Yung high school life, to my high school life.
Mm.
Ay, wala.
Kasi high school lang ata.
<laughs> Kasi, <laughs> hindi, elementary kami.
Hanggang high school ka lang. Nag-college ka ba? <laughs>
<laughs> Kinakanta namin, elementary kami. Talaga naman, oh. So, yun na, tama, alam mo, doon sa kanilang pananahimik sa issue ng mga Duterte, ako sa tingin ko, at saka yung maiinit na issue nito nakalipas, hindi natin narinig.
Mm. Yes. Hindi sila sumawsaw doon.
Yes.
Ang ginawa nila, gumawa sila ng sarili nilang landas patungo sa tinatawag nating tagumpay.
Tama, tama ka. Oho. Oho.
Di ba?
Kaya bagamat dalawa lang sila, di ba sa kampanyahan, halos dalawa lang talaga silang magkasama lagi.
Oh. Mm. Mm. Yes.
At saka, well, si Bam Aquino ay nakita mm. naman natin na marami din ang mga taong sumuporta sa kanya, lalo itong mga bandang huli na. Eh, at least, di ba, nakita natin.
Mm.
Ayun. Pero yun nga, yung uh, Kiko, well, ngayon, ang Kiko Pangilinan, number six pa. Number five.
Number six.
Number five. Oh. Mm. Sumunod sa kanya si Kong Dante Marcoleta.
Mm-hmm.
Di ba?
Oh, number five. Tama, tama.
Uh, tama.
So, Yun po yung video mga kababayan, napanood po natin kung ano yung naging dahilan, kung papaano nanalo itong si Wow Dagat at saka si Bam Aquino, este Kiko Pangilinan at saka si Bam Aquino mga kababayan. Eh, ang ginawa po ng dalawang ito, eh hindi po sila sumawsaw sa issue ng Duterte. Tahimik po sila at nagsipag, nagtrabaho. Yun ang kanilang ginawa. Nag-concentrate po sila sa pangangampanya. Kaya nagulat ang mga kababayan po natin kung gaano yung kanilang nakuhang boto. Napakarami naman po talaga. Eh sabi nga po dun sa, sa ganang mamamayan, kung dun sa napanood natin, eh dapat natin purihin yung mga gumagawa ng tama, mga kababayan. Eh kaya yun, yun po yung naging dahilan talaga. Talagang trinabaho po nila yung kanilang kandidatura. At yun nga po mga kababayan, naipagtagumpay po nila. Si Kiko po ay panglima at uh, si Bam naman ay pangalawa kung hindi po kami nagkakamali mga kababayan. Eh congratulations po kay Wow Dagat. Ay este kay uh, newly elected Senator uh, Kiko Pangilinan at saka kay uh, newly elected Senator uh, Bam Aquino na mamaya nga po ay manunumpa na po sila mga kababayan. Eh ito po, naalala ko pala yung itong tatlo kasi, si Tito Sotto, si Erwin Tulfo at saka si Ping Lacson, nagbigay sila ng pahayag, reaksyon tungkol sa issue, sa impeachment na isinampa laban sa ating Pangulo na si P B B M, mga kababayan, itong mga nakakaraang araw. Eh siguro kung inaga-agahan po nito na magsalita tungkol doon sa uh, pagbibigay po nila ng reaksyon na di umano ito'y political strategy o pamumulitika lang yung uh, pagha paghahain ng impeachment laban sa Pangulo. Eh sabi ng mga mga kababayan natin, bakit noong uh, naghain ang Kongreso, mga congressman ng impeachment laban sa Vice President na si V P Sara Duterte, bakit hindi nila sinabi noon na ito'y pamumulitika? Hindi sila nagsasalita. Wala silang imik. Tikom ang kanilang mga bibig. Eh bakit nung ang sinampahan ng impeachment ay ang ating Pangulo ay agad silang nagsalita na ito'y politika, political strategy, mga kababayan. Kung naaga-aga lang po siguro ito, yung pagsasalita nitong tatlong ito, Hindi naman po sa kinokontra ko o ayaw ko sa mga ito, sapagkat nakita naman natin talaga namang humusga at uh, pinili po sila ng taong bayan. Pero sana, itong mga tatlong ito, eh sana ay maging patas sila, maging neutral sila. Eh bakit hindi sila nagsalita noon? Kay V P Sara, bakit ngayon kay at sa ating Pangulong P B B M ay nagsalita, na, nagsalita sila na kinukontra po nila yung impeachment at ito'y pamumulika, pamumulitika daw. Eh mga kababayan, iiwanan ko po sa inyo yan. Eh, mag-comment naman po kayo sa ating comment section tungkol dyan sa ating mga reaksyon, mga kababayan. Pero in fairness, ito po talaga ang topic natin, yung dalawa. Si Mister Wow Dagat at saka si uh, Bam Aquino. Nagaganon talaga ako eh. Nasanay na kasi po tayo eh. Si Mister Kiko Pangilinan po at saka si Mister Bam Aquino ay ano po, talaga namang surprising, very surprising. At uh, nakakagulat naman po talaga. Eh lalo na si Bam Aquino naging number two, mga kababayan. Ibig sabihin niyan, marami po ang mga kababayan natin na sumuporta sa kanilang kandidatura para maipagtagumpay ito. So yun lamang po yung ating magiging uh, reaksyon po sa araw na ito, mga kababayan. At muli po, ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay bumabati po sa inyo ng isang magandang araw saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat po ng mga kababayan po namin dyan sa abroad, sa iba't ibang panig ng daigdig, bumabati po ang inyong lingkod ng magandang araw at mag-iingat po kayong lagi sa inyong mga paggawa.